Tuloy lang po, no, na kumbaga sabi nga, no, sumabay lang tayo sa agos. May pagkatumal, pero ganun talaga sa negosyo eh. Hindi naman laging Pasko, sabi nga, no. Hello po, good afternoon. I'm Michelle po. Uh, ang business po namin is Popoy and Basha. It is a steakhouse dito po sa Lipa. So nag-start kami, uh, magpa five years na kami this August. Malaking tulong yung naging mentor namin, si Ma'am Nep. Marami kaming natutunan sa kanya dun sa marketing strategy na kailangan pa namin gawin kasi ngayon sa panahon natin, kailangan talaga yung innovations. Kahit matagal ka na sa negosyo, talagang marami ka pa rin matututunan from the mentors ng Go Negosyo. Ang message ko lang is patuloy pa dun sa pagpunta dun sa mga ibang lugar, lalo na siguro yung mga remote area kasi malaking bagay talaga yung matututunan sa mga mentor at sa founder din, maganda yung purpose niya, no, na introduce niya itong Go Negosyo na to kasi maraming matutulungan na mga aspiring na mga negosyante at mga existing na negosyante, maraming matutulungan at matututunan. So ang ma-advise ko lang siguro sa mga existing na business owner, no, na kagaya po namin na patuloy lang po, no, na sumabay lang tayo sa agos. May pagkatumal, pero ganun talaga sa negosyo eh. Hindi naman laging Pasko, sabi nga, no. So pag mababa yung sales mo, okay lang yun, basta hindi ka nasisiro. Basta pagpursigihin mo rin yung sarili mo at maghanap ka ng mga alternative na ways. Gaya nito, no, malaking bagay talaga yung negosyo na ma-inspire ka pa, no, na pagpursigihin mo yung pagninegosyo.